Hi guys! Welcome again sa aking YouTube channel. This is me, Chris Charin Vlog. So, ayan. So, for today's video guys, mabilis lang ito. For today's video, meron lang akong isi-share sa inyo. Baka ako lang yung nakaka-experience or naka-experience din kayo. So, ayan. Kayo po ba ay nakikipag-follow to follow sa Facebook or sa Facebook page? So, ako kasi ay nakikipag-follow to follow sa aking Facebook page. So, one day is naka-experience ako na hindi ako makakomment. <laughs> Hindi ako makakomment sa mga posts, ganon, sa mga video. Hindi ako makakomment. Kasi yung ginawa ko, nakaranas ako na hindi ako makakomment, ganito yung lumalabas. Yung will appear when online, ganon. Nakaranas ako ng ganyan. So, syempre, kinabahan ako. Anong nangyari sa account ko? Kasi hindi naman natin masasabi siguro na restricted yon. Kasi, nakaranas naman ako na ilang beses na ma-restrict na 2 hours or 24 hours, ganon. Kasi, may isang araw kasi, nung nakaraan, siguro gabi yon. So, tinadtad ko ng comment yung may isang nakikipag-follow to follow doon. So, tinadtad ko ng comment, count me in, count me in. Ako kasi hindi ako tumitigil ng kaka-count me in hanggat hindi nare-restrict yung account ko. Ganun ako <laughs> ka-addict na makikipag-follow to follow. So, ganun ang nangyari. So, di ganun ang nangyari. Hindi ako tumitigil ng count me in. Siguro napagod ako, sabi ko, tama na to. Ganun kasi yung ginagawa ko. Comment lang ako ng comment hanggat hindi ako ma-restrict. And then, hindi pa naman ako na-restrict, pero tinigil ko. Kasi antok na ako, di natulog na ako. Pagka umaga, ang nangyari, sabi ko, balikan ko sana yung mga na nag-follow na sa akin. Babalikan ko sana. Kaso, nung mag-comment na ako, hindi ako maka-comment, pero pwede ako mag likes or heart react, ganon. Pwede. Yung comment lang talaga. So, ito yung lumalabas yung when, <laughs> ito yung lumalabas, every time na mag-comment ako, ito yung lumalabas yung will, ano yun? Will appear when online, ganon. Yun ang lumalabas. So, syempre, kinabahan ako. Tiningnan ko siya sa settings, doon sa may, yung may kung makikita natin kung restricted yung account natin, yung may violation. Tiningnan ko sa inbox, gano'n. Tiningnan ko kung ano ang problems ng aking Facebook page, gano'n. So, wala naman akong nakita. And then, ang nangyari, di pagkahapon, sabi ko, "Ano kayang nangyari sa account ko?" Sabi ko ng gano'n. <laughs> Kinabahan ako, sabi ko kasi, baka, bakit anong nangyari, gano'n. Pagkahapon, nag-try ulit ako mag-comment, hindi pa rin ako makakomment. Sabi ko, "Bakit kaya?" Di, pagka-umaga, sinubukan ko ulit, hindi pa rin ako makakomment. Sabi ko, "Paano kaya ako makikipag-engage nito? Paano ako makikipag-comment sa mga nag-engage sa mga video ko?" Ganon. Ang nangyari, pag ako nag-engage sa kanila, ini-screenshot ko, then ipapasa ko sa kanila sa message. Siyempre, hindi naman lahat ng Facebook page ay naka-open yung ano nila, yung message. Ayun, ang ginawa ko na lang, ano na lang, follow back na lang. Tapos, hindi na ako nakipag-engage, hindi na ako nag-comment ng done or what, ganun. So, basta ang mahalaga ay nakapag, ano ako, nakapag follow back ako sa kanila. So, pagka 3 days, sinubukan ko ulit, hindi pa rin ako makakomment. So, kasi yung ako kapag nag-comment ako, pag-type pa lang ng letter C, O, ganun, lumalabas na kaagad yung count. So, direct ko na kaagad siyang <laughs> pinipindot, ganun. Tinatamad na ako magpindot, mag-type ng marami. Kaya, ganun yung ginagawa ko. So, parang na-spam yung aking mga comment. Ganun yung nangyari. So, next time, ang gagawin na lang natin, kapag tayo nag-type, wag na lang natin sundin kung ano yung lumabas. Wag na natin siyang, yung mga direct na lumalabas na mga words dun. Hayaan na lang natin, mag-type na lang tayo, then i-edit na lang natin, dagdagan na lang natin siya. Halimbawa, count me in, ganun, di ba? Ganun yung lumalabas agad doon. Dagdagan na lang natin siya, tapos dagdagan na lang natin ng mga sticker, ganun. Ganun lang yung gagawin natin. Kasi ako dati, hindi ako tumitigil talaga ang nangyari. Hindi ako tumitigil makipag-count me in. Binilisan ko talaga, count me in, count me in, pababa. Ganun ang nangyari, ganun yung ginawa ko. Kaya, hindi ako tumitigil na hindi ako ma-restrict. Pag, nung time na yon, sobrang dami ng comment ko, hindi ako na-restrict. Pero paggising ko pagka-umaga, ayun, hindi na ako makakomment. So, dati pag na-restrict naman ako, nagpa-pop up yan ng mga 2 hours lang, 3 hours, ganun, 24 hours, ganun. Yun, hindi talaga. Kaya kinabahan ako. Sabi ko, "Ano kayang nangyari sa account ko?" So, ganun.
So, araw-araw kong chine-check yung account ko kung okay na. Hindi pa rin talaga siya okay. <laughs> So, kaya sabi ko, "Paano kaya, ano kaya gawin ko dito?" Talagang inano ko yung mga settings, settings, tiningnan ko. Hindi pa rin siya okay. So, ganun na lang yung gagawin natin, guys. Siguro, tama na yung mga 10 followers kapag kayo nakipag-count me in, count me in. Okay na yung mga 10 followers, 20, ganun. Tama na. Next day ulit. Kaya ang sundin na lang natin is, sipagan na lang natin mag-type. Huwag na natin sundin yung mga direct na lumalabas doon sa ano, keyboard. Ano ba tawag doon? Keyboard ba tawag doon? <laughs> Hindi ko alam eh. At di yun, ganun nga ang nangyari. Pagkatapos noon, sabi ko, hayaan ko na lang kaya na hayaan ko na lang kasi siguro nag-e-expect na ako. Pinabayaan ko na, sabi ko, kasi hanggang 3 days, 4 days, hindi talaga ako makakomment eh. Oras-oras ako nagko-comment, hindi ako makakomment. So, hinayaan ko na, no, wala na ako ng pag-asa. So, kaya kayo kung nakaranas kayo ng ganyan, hayaan nyo, pabayaan nyo, babalik at babalik yan. So, kasi ako, after, ano, 1 week din, hindi ko in-expect 1 week kasi pag ako na-restrict hanggang 2 hours lang, gayon, 24 hours. 1 week, pagtingin ko, sabi ko, pagtingin ko doon sa ano ko, sa account ko, ay, nakapag-comment din ako. So, ganun lang. Bumalik din. Kaya kayo, huwag kayong mabahala, walang problema doon. Hayaan nyo kapag lumabas yung where, pag nag-comment kayo, yung will appear when online, hayaan nyo lang. Babalik at babalik yun kung kailan nyo gusto. So, ayan. Sa akin kasi 1 week. Yung iba kasi kapag ka na-restrict yung account nila, inaabot ng 1 month eh. So, ganun. Ang mahalaga bumabalik. So, ayun lang guys. So, hayaan nyo lang, hayaan nyo lang. Babalik at babalik. So, ayan. Hanggang dito lang yung aking vlog. So, huwag nyo nang isipin yun kung makaranas kayo ng ganun. Hayaan nyo siya. Hayaan nyo lang. Huwag nyo nang isipin. So, ganun lang. So, hanggang dito lang yung aking vlog. So, thank you for watching, everyone. So, don't forget to subscribe my YouTube channel. And click the notification bell para lagi kayong updated sa aking sunod na video. So, thank you everyone. God bless, God bless. <laughs> Daming alam.